Guys, nasa server ako ni Becca. Mag-i-sneak tayo sa server. Yay! Ayun yung garden ni Becca po. Ito po ang garden niya. Ito po. Ito po garden niya po. Ito. Mas madami likes ko sa'yo, Becca. 3-3. Becca, mas madami likes ko sa'yo. Oh, mama. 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 Bang pangit. Wow. Very awful dahil hindi man madami yung coconut niya. Ako mas madami. Ayun guys, may ano siya. Pero ang pangit, pero may pepper siya. Pero ako, may burning bud ako. Tsaka, na-expand ko na din yung garden ko. Kasi, kung makikita nyo, mas malaki garden ko sa kanya. At ayun si Becca. Ayun si Becca, oh! Ano ka ba? Ano ka ba? Di nagtanim ng bamboo sa tapat ng coconut. Tapos coconut niya, walang ka-mutation. Akin, madaming mutation, guys. Boing. Baka gusto ata ni Becca ng grapes. Oy, gusto mo grapes? Din, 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 din. Bot ko yung ako. Bot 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 yang po ako. Bot yang po ako. Bot, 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 bot! Hindi po ako bot. Tawagin niyo po akong criminal. Tawagin niyo po akong Riz. Eh! Guys, for my permission, papakit. Oy, oy, oy. Acid rain. Acid rain. Acid rain. 3-3 likes ni Becca. Mas madami pa likes ko sa kanya, guys. 3-3. What the heck? Bigay niyo sa kanya. Din, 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 din.
Uy, huwag mo yan benta, Becca! Oy. Ba? Diba? Diba? Nasa ko. At least walang ganito si Becca. Alam niyo ba, guys, walang ganito. Yung mga maliit ang dapat lalagay ko ito mga pet na ito na maliliit sa tindero ko eh. Beksa! Beko! Ito, kaya mo ito bilhin. Ah. Ah. Waka! 3-3. Akin, 8-3. Malapit na ako mag... Naunahan ko pa po si Becca. Ito na po likes ko. Kasi ang ganda ng garden ko. Ang pogi. Wow! Sobrang pogi. Guys, alam niyo ba, pag noob pa kayo sa Grow a Garden, magiging pro din kayo. Kasi nag-start yung garden ko nung walang katanim! Walang kapera! Pera ko, 20 cents. <laughs> 20 cents pera ko nun. Guys, alam niyo ba, may candy, may ano na ako. Wala pa akong giant pine cone, pero meron na akong elder cone. Yes po. Sa second garden ko po yun. Dahil po dalawa ang garden. Guys, may tip ako sa inyo. Oy, si Becca. Si Bex. Bex! Eee! Dong, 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 dong. Ay, diba? Dong, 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 dong. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Divine. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Mas.
His garden looks better than mine. Uy, may volcano siya. Balik sa garden ko. Dun, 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 dun. Guys, remember, wala din kayong cosmetics pag Becca, may mga maliit kang pets. Ha?
Huwag ka lumapit sa akin, naubo ako.
Ha? Ha?
Huwag ka lumapit sa akin, naubo ako.
Ano? Scroll go sa akin yan! Bakit yan? Ako bili, Becca. Hindi, may bibigay ako sa'yo. Promise, promise. Basta bigyan mo lang ako. Please. Ben, Ben. Ha? Baka mang-scam ka, ha? Bibigyan na kita. Baka mang-scam ka.
Ako din, bigyan mo din ako.
Wait lang, ano? Eto, to.
Ano yung bibigay mo?
Hindi. Yun. Hindi, sa Grow Garden. Bibigyan kita ng yung, eto, bigay ko sa'yo. Gusto mo? Wait yung Becca. Ano ba, how much? Okay, mahal siya. Bibigay ko na sa'yo ito. Bibigay ko sa'yo ang dragon fruit ko. Mahiwagang dragon fruit. Eto na yun. Ito. Ano gusto mo? Ito. Oh, ito. Giant mango. Gusto mo? Giant mango. Trade ko sa'yo. Gusto ko yun. Ay, papakain ni Becca. Bam, bam, bam. Becca, trade ko na. Ha? Magkaka-price ka niyan sa gears, Becca, promise. First gear mo yan. Becca, pumunta ka sa gears. Papakita ko sa'yo kung saan yun. Becca.
Thanks. Thank you. Bye! Bye! Nang scam ako. Bye-bye! Nang scam ako. First scam ko ever. Binigay ko ba sa'yo yung fruit? Okay, benta natin. Ang objective natin ay yumaman. Where's a lot to? Yes po. Balik sa garden ko. Ay, may seed ako, may seed ako. Ay, hindi ko naman yun kukunin. Ano seed ba yan? Chingin. Chingin, chingin. Chingin, chingin. Chingin, chingin. Ay, dito. Ay, video mo. Nakukuha yung statue. Yan ko pala siya nakuha. 4 minutes pa yan. Bex! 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 Bex. May bibigay ako sa'yo. Wait lang, wait lang, wait lang. Dahil mabait si Becca, bibigyan ko siya ng Ember Lily. Yan. Giant Tulip is Ember Lily. Ito, Ember Lily. Baka gusto mo, bigay ko sa'yo, Becca. Dahil mabait ka, Becca, bigyan kita Ember Lily. Ay, sayang. Oh. Oh. Ember Lily ang yun. Huwag ka magtatampo. Okay, bumalik sa garden niya. Ay, hindi. Si Chop. 3-3? Mas naunahan ko pa talaga si Becca. Abay, anong ngayon stock? Giant Pine Cone? Ember Lily? Cacao? Ayoko nga. Kakayaman ko lang. Pero muling bumuhay ako. Muling bumuhay ang sarili ko. Trillion pa din talaga yung pera ko. Wala. Never to mauubos. Never to mauubos. 3-3. Ay, guys. Sorry. Ah.
Yes po, dahil may malaki po akong burning bud. Ay, parang gusto ko na. Ah, ah daw. Hindi ko man yung mahal. Ano? Ano? Mas mahal dyan. Guys, alam nyo ba? Mahal dyan, mahal yung... What the heck?
Ang sleep, 10 to 15%. Ang physical activity or exercise, 15 to 20%. Yung pagkain natin ng nutritious and healthy.
Eh, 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 eh. Hindi na natin, guys, kung pwede ko kung makukomplete ko yung tayo. Ay, tayo makakaparkour dun. Ay, tayo makakaparkour dun. Ay, ang dami naman. Ready. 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 Uy, may beanstalk siya. Nag-iisa. Plant niya. Ay, hindi pala. Marami. <laughs> Ew. Hidugas. Wawawa. Guys, first time ko sirain yung ano ko. Guys, paalala sa inyo, sisirain ko yung mga ito. Hindi, joke lang. Uy, may floor na si Becky, guys. May floor na siya. Inyo, ay nyo, nandito si Bex. Ano ma-restock? Water. Bex, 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 Bex. Ano ba, Becky? Ay, may sidak ba? May sidak ba? Mama, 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 mama. Ay, hindi ko na rin kukunin. Bakit ko man pala ng Shiba Inu? Oh.
Oh. I see you, you want. You are my enemy. My enemy. You are my enemy. I see you, you are. You are my enemy. My enemy. You are my enemy. Oy, pumasok si Becca. Pumasok siya. Ay, fox. Red fox! Hindi alam ni Becca yun. Hindi alam niya. Hindi niya na-notice.
Sa sopas. Keso, repolyo, lagyan ko lang ng konting repolyo. Ay,
Pinya, ay nya, asa, ay nya.
Ito na yung mga isasahog ko. Carrots, keso, isang buto, repolyo, gatas. Sa sopas. Tapos lagyan ko ng konting gitnang part ng ano, pakuluan natin para dito. Sa tayo ng sibuyas para sa ating sopas. Huwag na lang ilagay niyo yung mata. Lagyan ko konting patis.
Ember Lily.
Lagyan na natin ng
Eat, eat. Ito na naman. Si Mister na naman. Hanapin ko nga yung... Yan. Dalawa na po. Ngayon, magkukook ako ng isang vegetable. Hindi ko na notice na blue. Avocado.
Yung anak ko hindi nagre-request ng
Avocado is like life. Avocado is like life. Avocado is like life. Avocado is like life. Ay, nakuha yun, Becca.
Sopas na. Ganda-ganda ng itsura, di ba?
Guys, guys, guys.
Kain tayo ng sopas at malamig ang panahon, tag-ulan.
Ang babae ba itong mukha na to, guys?
Taste tayo. Kain tayo.
Bagay naman sa akin.
Wow, ganda. Ganda ng itsura. Ay, nako. Request na naman.
A A kiss. A A kiss. A A K K K. Wa wa wa. A A A kiss.
Pwede, kasi ano.
Ano si Jim? Ah, what the heck is that seed? Ano yun? Ano pala yan? Giant pine cone.
First time ko makakain ng spaghetti na ito yung isa sa
Oh, fireworks.
Makakain sa
Pam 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 pam. Hi. Asim kilig.
Probiotics ay makakatulong upang mapababa ang iyong cholesterol. Ang probiotics ay makakatulong upang mapababa ang iyong cholesterol.
Oh, sim kilig. Gusto ko pa kumain ng more. Asim kilig. 3 minutes na, ito 5 minutes pa. Becky, Becky! Wow, guys. Guys, may Robux yung account ko, guys. Yung damit, tsaka yung accessories. Ito yung accessories. Yung mukha, accessories. Tsaka yung buhok, may Robux.
Bex, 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 Bex. Becky, Becky, look at this. Look at this, Becca. Look at this. Look at this, Becca. Look. Becca, huy. Naka-AFK ka.
Pengi ako ng
Becca, pinapakain mo yung mga ano mo? Becca, may black lab ka? Black lab? Hindi mo alam? Dog yun, Becca, na ano? Dog na nagdidig ng mga seed. Pero yung Shiba Inu, better yon. Better sa Black Lab. May Shiba Inu ako, Becca. Sure. Oy, yan. Tapos na yung kinukook ko. Abay, anong shade yan? Unahin ko pa muna yung shade. Baka legendary shade yan. Okay. Mister, pakain ko sa inyo to. Beka, hindi niya yung natitrade. Hindi yung natitrade, Beka. Beka, meron na akong na meron mo. Look. Ano kaya maguguha nito? Try natin, guys, anong maguguha nito. Ay, nakukolek. Nasisira niya yung mga ano. Ha?
Wala. Excuse me.
Anong recline? Oo. Kinder 2 pa yang ako, hoy. Beka, may mga shop pala ako. Pag may bibigay ka sa akin, dito ka mag-donate. Oh. Ah, no, no. No.
Bek. Beke. Ano? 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 Anong kukunin mo? Pepper? Pepper bigay. Yan. Gusto mo, gusto mo, gusto. Ayoko mo, ayoko. Gusto mo, gusto mo. Gusto mo. Ang seed. Ayoko accept, ayoko accept. Ayan, accept yan. Pepper. Pepper is the liver. Pepper is the liver. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Abay, ayoko. Benta ko na yan to. Abay, ayoko. Benta ko na yan. Kawawa ko man, Becky. Balik ko. Bam, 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 bam. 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 Bam, bam. Oh. Nasa likod pala yan! Hindi ko na notice. There go. Yan, dan, yan, dan. What's that, Mama Nick? Nagbawa sila. Na? Bye-bye.